Ang liderato naman ng Kamara may mensahe raw sa mga umaatake at nagtatangkang pumigil sa mga investigasyon. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang planong umatras ang Kamara sa anumang laban para sa bayan, kabilang na isinasagawang investigasyon sa mga pangunahing issue. Sa kanyang opening remarks sa pagbabalik ng sesyon ng Kamara, nagbigay ng mensahe si Speaker Martin Romualdez sa mga umaatake sa kanila para tumigil sa investigasyon. Mahalagaan niya ang trabahong iniatang ng mamamayan kaya hindi sila titigil at hindi matatakot sa pagsisiyasat. Sinabi nito na sa mga susunod na linggo ay ikakasa ang oversight hearings sa usapin ng smuggling at hoarding na nagpapahirap sa mga magsasaka at nagpapataas sa presyo ng pagkain. Iimbestigahan din umano ang 206 billion pesos na halaga ng disallowed expenditures ng National Grid Corporation of the Philippines upang masigurang reforma sa enerhiya na magpapababa sa singil sa kuryente. Bukod dito, pagpapaliwanagin ng Kamara ang Philippine Health Insurance Corporation ukol sa 11.18 billion pesos na halaga ng umano'y expired na gamot at underutilized funds. Samantala, magpapatuloy naman ang pagbusisi sa sinasabing maling paggamit ng confidential funds. Punto pa ni Romualdez, ang mabuting pamamahala ay nangangailangan ng transparency at accountability at ang Kamara ang nagsisilbing vanguard o tagapagbantay ng naturang prinsipyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada.